Tuwang-tuwa ang mga estudyante ng lalawigan ng Mindoro matapos pagtibayin ang pagpapatayo ng covered gymnasium sa kanilang probinsya na malaking pakinabang sa mga estudyante. May detalye si June Canlas.
Pinagtibay na ang pagpapatayo ng covered gymnasium sa Rizal National High School, bayan ng Rizal, Occidental Mindoro. Tuwang-tuwa ang mahigit isang libo at tatlong daan nitong mga mag-aaral sapagkat matagal nang pinapangarap nila ang gymnasium na ito. Sa pangunguna ng napakaaktibong pangatlong punong guro na si Missus Marife Paredes ay nasimula na nasabing proyekto lakip ang tulong ng mga internal at external stakeholders ng eskwelahan, ang P T A, L G U, mga guro, alumni at mga voluntaryong nagpapaabot ng kanilang pinansyal at material na tulong. Mababasa sa kanilang pinagawang tarpaulin ang katagang My Dream, Your Dream, The Rizalian Dream. At nasa background nito ang plano ng naturang covered gymnasium. Ang naturang building ay tanda ng pagtatagumpay ng Rizal National High School sa larangan di lamang ng akademiya kundi maging pang-istruktura. June Canlas, Eagle News.